Welcome to KwentongBarbero, Chismis o Totoo, ang show kung saan ang mga kwento ng kasaysayan, krimen, pamahiin at chismis na madalas sabihin nga KwentongBarbero ay ating pagkukwentuhan. Ako si Marites Historian. Sa ating channel, hindi lang chismis kundi pati mga misteryo ng nakaraan, pamahiin, krimen at kasaysayan Pilipino ang ating pag-uusapan. Pero hindi lang dito nagtatapos ang ating kwentuhan. Dahil kahit ang mga kaganapan at kasaysayan ng mundo ay may koneksyon din sa ating paniniwala, kultura at karanasan. Madalas ang mga ganitong kwento ay sinasabing KwentongBarbero dahil sabi nila, gawa-gawa lang daw, puro sabi-sabi. Pero teka lang, hindi ba't may mga kwento na dating chismis pero kalaunan ay napatunayan totoo?
Boss, paano na yun ang buhay ni ikaw?
Bakit?
Tutulog si ikaw sa kotse. Paggising, katok, hingi ng kape.
Paano mo nalaman humingi ako ng kape?
Eh, di hihingi di ikaw ng kape, di ba?
Meron ba?
Halika na nga, Carmi, kuha natin Tanikam, ano?
Ano tanikam?
Tanikam sa English, you see?
Nakitam!
Yun na nga, tanikam. Stowaway na. Tanga pa.
Nakilala siya bilang dalagang beauty queen at sitcom star si MariaTeresaCarlson, ang mestiza na nagpangiti sa marami sa palabas na Chicks to Chicks. Mula sa iconic niyang Si Ikaw, Si Ako, hanggang sa entablado ng politika, naging simbolo siya ng aliw at inspirasyon. Ngunit sa likod ng kanyang nakakatuwang persona, may nakatagong kwento ng takot at sakit. Chismis ba o totoo ang nangyari kay MariaTeresaCarlson? Paano nga ba nauwi sa madilim na katapusan ng kanyang buhay sa kabila ng glitz and glamour ng pelikula at politika? Halika, pag-usapan natin. Ipinanganak si Maria Teresa Gerodias Carlson noong October fifteen, nineteen sixty-two sa Maynila. Ang kanyang ina ay taga Nueva Ecija. Sa murang edad, lumipat ang pamilya niya sa San Francisco sa Amerika at noong nineteen seventy-eight, nang siya ay sixteen years old, bumisita siya sa Pilipinas at dito na siya nagdesisyon na manatili dahil pangarap niyang maging beauty queen.
Noong nineteen seventy-nine, kinoronahan siya Miss Young Philippines at kumatawan sa bansa sa Miss Young International sa Tokyo, Japan. Hindi naglaon, pumasok siya sa mundo ng telebisyon. Noong nineteen eighty-four, bahagi siya ng cast ng Chicks to Chicks, isang sikat na sitcom kung saan nakilala siya sa kanyang makulit na broken Tagalog. Ang iconic na linya niyang Si Ikaw Si Ako ay tumatak sa maraming manonood. Kasama niya sa mga palabas ang mga batikang komedyante. Kumapit ng mabuti ang kanyang tawa sa sambayanan at sa loob ng ilang taon, nabuo ang imahe ng batang mestiza na patawa pero may puso. Taong nineteen eighty-two nang dumalo si Maria Teresa sa isang campaign rally sa Laoag City bilang espesyal na bisita. Dito niya nakilala si Rodolfo Rudy Fariñas, ang nooy bagong halal na mayor. Sa unang tingin pa lang, may ngiting di malilimutan si Maria Teresa. Lumipad ang kampanya at nagkamabutihan ang dalawa. Pumunta ang dalawa para sa isang simpleng date sa Calle Crisologo. Nagserenade ng banda, naglakad sa makipot na daan ng mga lumang bahay. Ilang buwan ang lumipas, nagpakasal sila sa Las Vegas at pagkatapos ay nagtaos ng malaking seremonya sa Laoag Cathedral. Mula sa entablado ng showbiz, ngayon nasa entablado na siya ng politika. Sa panlabas na anyo, kumpletong larawan, asawa ng mayor, nanay ng walong anak, sosyal na buhay. Ngunit sa likod ng tindig at ngiti ni Maria Teresa, nag-umpisa ng magliyab ang takot. Taong nineteen eighty-eight, sa isang media interview sa kanilang bahay sa Laoag, sinikap niyang mag-iwan ng liham kay Nini Valera na isang reporter. Please help me, I'm literally being tortured. Nakita pa ang bakas ng sigarilyo sa kanyang baba. Lumabas ang mga panggigipit at pambubugbog sa kanya. Meron pang balitang pinalalakad siya ng nakatali. Pinipilit uminom ng soda habang nakaposas at tinututukan ng baril tuwing lalabas ng bahay. Ang dating bida sa telebisyon, ngayon parang nakulong sa kastilyo ng kanyang sariling asawa. Taong nineteen ninety-six nang maabot ni Maria Teresa ang sukdulan. Nagpadala siya ng liham kay Senator Leticia Ramos Shahani na may fingerprint pa, na di alaman ng detalyadong kwento ng water torture at bugbog. Ilang araw lang ang nakalipas, lumutang ang kanyang pahayag sa Probe Team. Ibinatalya niya kung paano siya binubugbog ng kanyang asawa, pati na rin ng mga bodyguards nito. Sinabi niya ang lahat ng physical at psychological abuse na nakuha niya mula sa kanyang asawa.
Ngunit makalipas ang isang linggo sa programang Magandang Gabi Bayan ni Noli de Castro, binalewala niya ang lahat ng kanyang naunang pahayag. Habang katabi ang kanyang asawa sa interview, tinako niya ang lahat. Sinabing dulot lang ng pagbubuntis, stress at hormones ang kanyang interview sa Probe Team. Nagulat ang publiko, ang prinsesa ng trahedya, ngayon reyna ng recantation. Humiwalay na nga siya sa kanyang asawa noong taong two thousand, iniwan ang mga anak sa Ilocos at lumipat sa Platinum two thousand Green Hills. Nag-iba ang kanyang tahanan sa condo building na siya nakatira. Ang kasama lang niya sa unit ay isang katulong. Sumisigaw siya sa gabi, nagsasabit ng martilyo sa pinto dahil sa takot na baka puntahan siya ng kanyang asawa. Noong November twenty-two, two thousand one, naglakad si Maria Teresa patungong Malacañang, dala ang videotape na may ebidensya ng pang-aabuso ni Rudy Fariñas na kanyang asawa sa mga anak nila at ang isa pa daw dito ay inaanak ni President Arroyo. Ngunit wala siyang nakausap dahil nasa abroad ang Pangulo. Bumalik siya sa kondo ng gabi yon at ayon sa maid, sumisigaw daw si Maria Teresa na, "They're after us, call the guards!" Sa kalaunan, tuluyan nang nagdilim ang hagdanan at balkonahe. Hindi man niya kinaya ang bigat na nararamdaman at tumalon siya mula sa ika twenty-third floor ng kanyang kondo. Sinasabing suicide ang sanhi ng kanyang pagkamatay at walang nakitang bakas ng pakikialam ng iba. Ngunit ang tape na naglalaman daw ng ebidensya ng pang-aabuso, hindi na ito kailanman natagpuan. Nagulantang ang buong bayan, kaisa ang Gabriela at Task Force Maria sa paghingi ng hustisya. Sa Ilocos Norte, inilibing si Maria Teresa. Nagpa-interview si Rudy Fariñas kung saan ipinakita niya ang sarili bilang isang nagluluksang asawa at ginunita niya ang mas masayang panahon nila ni Maria Teresa at inamin ang mga kakulangan sa kanilang pagsasama. Muling nabuhay ang awareness sa domestic violence. Noong two thousand four, pinirmahan ni President Arroyo ang R A nine two six two o Anti-Violence Against Women and Children Act bilang karangalan kay Maria Teresa at proteksyon sa iba. Kaya ang verdict, totoo. Totoong naging trahedya ang buhay ni MariaTeresaCarlson. Sa huli, hindi man niya kinaya ang bigat ng kanyang pinagdaraanan. Sa gitna ng dilim, pinili niyang wakasan ang kanyang paglalakbay matapos na hindi masagot ang kanyang mga panawagan para sa tulong.
Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating KwentongBarbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang KwentongBarbero, chismis o totoo.